Saan lang kayo nagpunta? Bahay lang. E pag ano mo ako, tapos
Ay, andito po kami sa Balete.
kung ano,
Balete, Batangas. Ayan po yung Taal. Ayan. Ayan. Ang daming isda.
anong tawag dito?
Tapos yun, ang kapatid ko.
Eh, saan ko ilalagay rin?
Bakit nabula yun? May isda yun pag ganyan? Ayan.
Ba, ipit ko din eh, ha.
Ah.
Oy, ipit ko din eh.
Liligo ka na? Tatalon ka dyan? Sige, videohan kita, dali.
<laughs>
<gasps> Tatalon ka dyan eh, ang bato.
Hindi dito ba to?
Ah, hindi mabato. Malalim ba yan?
Hmm. Oh.
Sarap maligo. Bababa ka ga? Baka may na...
Wala, mahirap daw hulihin niya. Tara. Ano?
Teka, two minutes nga daw.
Pang ano?
Pang-reels nyo. <laughs> Yan.
Pre, pre, kumailap.
Try mo.
Kunting ka lang yan eh. Ano,
Sa biwas kaya, kayang hulihin yan? Ito, masarap nga maran din. Ay, ang lalaki.
Yun o, yung mga torsilyo. Ano?